Mula sa pagiging co-stars, nauwi sa legal battle ang samahan nina Blake Lively at Justin Baldoni. Ito'y matapos akusahan ni Lively ng sexual harassment si Baldoni habang ginagawa nila ang pelikulang It Ends With Us. Dagdag ni Lively, matapos niyang ilabas ang kanyang hinaing, ay siniraan siya ni Baldoni sa pamamagitan ng isang smear campaign gamit ang isang public relations agency. Iniulat ng New York Times ang mga alegasyon ni Lively laban kay Baldoni, ngunit mariing itinanggi ng aktor ang mga paratang. Nitong January 2, nagsampa siya ng $250 million o 14 billion pesos libel lawsuit laban sa New York Times. Ayon sa kampo ni Baldoni, mali ang presentasyon ng text messages na inilabas ng pamosong publication at tila pumanig daw kay Lively. Pinabulaanan na ng New York Times ang mga sinabi ng aktor. Ayon naman sa kampo ni Lively, malisyoso at walang basehan ang libel lawsuit ni Baldoni. Dahil sa issue, iniwan na si Baldoni ng kanyang talent agency na WME. Maging ang kanyang podcast co-host na si Liz Plank ay nagbitiw na sa proyekto nila. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News5.